Good morning, everyone. So it is my honor to introduce our handsome guest speaker for this morning. Our guest speaker was born on May twenty-seventh, two thousand two. He is the son of the late Camilo Carabacan Gauiran Junior and Giselle Hobog Pasio. He spent his childhood days at Nagsabaran, Gadi, Nueva Vizcaya, and later on moved to Poblacion, Gadi, Nueva Vizcaya when he was in grade two. He studied here at Saint Joseph School from preparatory until he completed his junior high school in the year twenty eighteen. He transferred to Gadi National High School for his senior high school, where he took Accountancy Business and Management strand and graduated with honors in the year twenty twenty. He took up his Bachelor of Science in Accountancy at the prestigious Saint Louis University, Baguio City, and graduated last May twenty twenty-four. He is also an active student leader. He became an officer of the Pupils Body Organization, President of Student Body Organization of Saint Joseph School, and Supreme Student Government of B N H S, Vice President of the Division Federation S S G Nueva Vizcaya, K K Dot Nueva Vizcaya, and Rotary Club of Saint Louis University. He was also elected as the Young Board Member Patricia Dumlao of the province of Nueva Vizcaya. He also excels in different extracurricular activities such as extemporaneous speech of the DepEd Nueva Vizcaya, where he garnered second place. He was also awarded as the best male Filipino anchor and champion in the Division School Press Conference and a participant in the Regional School Press Conference. Right after his graduation, he was employed at Paradigm Administrative and Consultancy Services, a network company of the Hotel Sogo at Cubao, Quezon City, from July seventeenth to December sixth, twenty twenty-four, as a tax assistant. At present, he is working as an Administrative Officer two of the Department of Education Division of Nueva Vizcaya, stationed at San Pablo Elementary School since January thirteenth, twenty twenty-five.
Ladies and gentlemen, I am honored to present to you our guest speaker for today's momentous occasion. Let us put our hands together as we welcome Mister Mark Aldrin Camilo P. Gauiran.
And thank you very much, Ma'am Jai. Please be seated. Maraming salamat po, Ma'am Jai. Nagtataka ako kung saan mo kinuha yung pag-introduce mo sa akin para kayong may secret organization. Um, nakapakita ba dyan yung picture ko? Parang, ano eh, manananggal. <laughs> Okay. Maraming uh, sa ating butihing school director, Reverend Father Bernard C. Pagyo, ang ating school principal, Sister Revelyn Rosales, andyan din ang dati kong uh, principal sa Julie National High School, uh, Ma'am Magno, mga bisita, magulang, mag-aaral, at sa ating lahat na narito ngayon. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa wakas, mag-o-open na kayo ng another chapter ng buhay dahil graduate at completers na kayo. Graduate na, wala tayong magagawa, graduate ka na. Eh, ba't adan? Ayan, uh, buti na lang may nakagets. Maraming salamat po. Nung naimbitahan ako magsalita, agad akong umoo. Pero napaisip ako kung anong magiging topic ko at kung paano ang aking magiging approach. Di ko pa man naiisip yun, kinabahan na ako agad kasi nalaman kong meron ngayon si Sir Ariel tapos si Ma'am Sol. Ayan, shout out po sa inyo. Well, I managed to think of a certain topic at ito ay pinamagatang It All Started from a Dream. At magbibigay ako ng tatlong puntos para maipaliwanag ko ito. Una, set your goal. Let me ask you this question. How can you score if you do not have a goal? Isipin mo na ang buhay ay parang basketball. Ikaw ang may hawak ng bola. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Hindi pwedeng hawak mo lang yung bola, pero Kailangan din ito ng patutunguhan sa buhay. Kailangan nito ng ring ng goals mo sa buhay. Kayo ba, ano ang mga pangarap nyo sa buhay? Nung ako po ay nasa kindergarten, ang pangarap ko po ay maging obispo. Dahil idol at close ko po noon si Bishop Ramon Villena. Nung ako ay nasa elementarya, nagbago ang pangarap ko. Gusto ko na lang palang maging piloto o di kaya ay maging abogado. Pero mahal po pala mag-aral. Hindi namin kaya. Kaya nung high school, gusto ko na lang maging inspirational speaker. Pero sabi, pwede rin maging inspirational speaker kahit hindi mass comm yung uh, graduate mo. Kaya naging firm yung aking desisyon na mag-take na lang ng political science at ituloy ng law. Pero sabi ng nanay ko, accountancy na lang para maging C P A lawyer. So far, nung nag-aral ako ng accountancy, ang gusto ko na lang po sa buhay ay graduate. Well, kidding aside, I am here today, an accounting graduate. Kung ako po ang tatanungin niyo, ang goal ko sa buhay ay gaya rin sa nakararami. Ang maiahon ang pamilya ko sa kahirapan. Naranasan ko ang sobrang hirap na yung isang delata ay maghahati kaming apat. Na yung lunch namin noon ay inuutang pa namin kay Auntie Rebel. And then babayaran ng katapusan. May times rin na mapuputulan kami ng kuryente dahil wala kaming pambayad. Pumipila rin po ako noon sa N F A, National Food Authority, wala na yun ngayon. Dahil mura po yung bigas doon. Nagbebenta ako nung elementary ng mga gawa ng nanay ko, gaya ng kwek-kwek, pastillas, o di kaya yema tuwing recess. Naalala ko noon, may mga kaklase akong buraot. Bibili sila kahit nagdi-discuss yung teacher. Pag uh, bumibili sila, no? Tapos, pag ang benta ko yung kwek-kwek, naglalagay ako ng sukang ganyan sa gilid. Pag nahuli ng teacher, edi pagagalitan. At marami pa akong karanasan. Napatunayan kong hindi hadlang ang kahirapan sa batang may pangarap. At sinabi ko sa sarili ko, ayaw kong habang buhay akong ganito.
Kaya't mag-aaral ako ng mabuti. Pero hindi lang pala sapat yung may goal ka lang. Hindi lang pwede yung step by the step bago ka sumakses. Kailangan mo rin ng pangalawa. Have faith and work for it. Dala ko hanggang ngayon, simula nung college ako yung ganitong ugali. Magdarasal ako and will ask God for specific things. Pero I will not end there. Maghahanap ako ng paraan para makamtan ko iyon. Noong ako ay nasa college pa lang, dalawang beses ako pumunta ng guidance office dahil sa stress. Paano kasi yung grade ko, sixty-five. Una noong second year, pangalawa noong fourth year. I am always praying to Him for help. I say, Lord, patulong para maintindihan ko yung topic. Pagdating ng gabi, magre-review ko from seven p m to ten p m. Ito na dapat yung pinaka-late kong tulog dahil magigising pa ako ng five a m para magbasa ulit. Mabuti ang Diyos, wala akong bagsak pagdating ng finals. At yung stress, meron pa rin, pero dahil ngayon sa trabaho ko ngayon, naalala ko rin na around five hundred to one thousand pesos lang ang allowance ko para sa isang linggo. Ang hirap mong pagkasyahin, lalo pag nasa city ka. Anong gagawin ko? Lord, patulong po sa financial. After a day or two, magpapadala yung tita ko ng pambayad ng boarding. Tapos, may pasobra dahil special ka. Sponsored by Rebisco Crackers. Ay, ano ba yan? Nagpapasalamat din ako dahil nung pandemic, may tinuruan akong bata rito sa baba, si E J. Kahit hindi ko alam yung topics nila, manonood ako sa YouTube kung paano. Tapos ituturo ko sa kanya kinabukasan. Nagpapasalamat din ako dahil napagkakitaan ko yung boses ko. Sumasama ako noon sa kampanya. Sa tuwing ikalawang gabi, iaabot sa akin five hundred, minsan one thousand. Magkakaroon ako ng pera, pero hindi lahat ng iyon ay para sa akin. Yun, yung iba ay para may pambili kami ng ulam. Kasi kahit abroad yung nanay ko, pandemic yun noon. Tsaka marami siyang binabayarang utang.
Ito lang ang tatandaan nyo. Walang ama ang pababayaan ang kanyang anak. Andyan lang siya. Palagi niyong, palagi niyo siyang hingian ng tulong. At dapat tulungan niyo rin ang inyong mga sarili upang makamtan niyo ang inyong mga pangarap. Lastly, eh, pangatlo na, fifteen minutes lang to. Pangatlo, be humble. Naalala ko, may isang tao, sinasabihan ako, pag nakatalikod, ari-ari. Pero okay lang, basta siya yung reyna ko. Palagi niya akong chinichismis. Pero okay lang, dahil naging sikat ako dahil sa kanya. At hindi naman ako yung naipakilala niya, kundi yung sarili niya. Kung anong klaseng tao siya. Palagi niya rin akong sinisiraan. Okay lang, dahil dumami ang kaibigan ko at mas dumami ang naniniwala sa prinsipyo ko. Sabi pa niya, magaling daw ako. Doon siya nagkamali. Hindi po ako magaling, madaldal oo. Ganyan sila madalas. Ayaw nilang nalalamangan o di kaya'y natatapatan. Kaya hihilain ka nila pababa. Ngunit kahit ganon, let's always be humble and always magbaon ng pang-unawa. Dahil lahat ng bagay na meron tayo ay hiram lang. Kaya piliin mong maging mapagkumbaba, piliin mong maging mabuting tao. Kahit kamo ay isang presidente, senador, mayor, general, principal, et cetera. Huwag kang maging mapagmataas dahil ang posisyon ay pansamantala lamang. Mawawala rin yan sa'yo, mapapalitan ka rin. Kaya sulitin mo ng mangurakot. Joke lang po yun, masama po yung mangurakot ha. Nasabi ko kanina na minsan ko nang pinangarap maging obispo. Pero hindi po ako tumuloy dahil humble ako. Alam kong mahirap maging obispo, lalo pag may itsura. Joke na naman po yun. Huwag mong ipagmayabang ang nakamtan mo sa buhay. Lalo na kung ang intensyon mo ay mangmaliit ng kapwa. Dahil hindi mo kakompetensya ang ibang tao. Ang kakompetensya mo, ang sarili mo. Na maging better version ka ng sarili mo. Na maging mas mahusay ka kaysa kahapon. Bago po ako magsimula sa talk, joke lang, tapos na po ako. Let me take this opportunity to share to you one of my core memories sa aking kinder uh, time. Ma'am Jen, pa-flash. Ayan. Ako po yan. Ayan, cute-cute ko dyan, no? Kalbo. Tapos, yung nanay ko.
It was a core memory for a kid like me. Partida, binabayaran ko namin noon kay Auntie Seni dahil hindi pa uso yung smartphone. Yeah, pinipicturan niya yan. Please, kung kaya nyo at gusto nyo, punuhin nyo ng pictures ang mga cellphone nyo ngayong umagang ito. And please, uh, total, hawak ko na rin ang microphone. Inaanyayahan ko po lahat ng ating graduates and completers na tumayo. Ayan, graduates, completers, tumayo. Please, please, hug your parents and say thank you. Please, go ahead. Oh, ba't kayo nagkakahiyaan? Go ahead. Ayan. Thank you very much, graduates and completers. Malayo pa ang tatahakin nyo, pero nakalayo na kayo. Bago ako magtapos, gusto ko lang klaruhin sa inyo na minsan rin akong naupo sa kinauupuhan ninyo ngayon. At sabi ko sa sarili ko, balang araw, ako rin ang tatayo at magsasalita sa entabladong yan. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pangarap na sinabayan ng pananampalataya at dedikasyon sa pag-aaral. Naway nagsilbi itong pagkakataong ito bilang gabay at inspirasyon para sa susunod na kabanata ng inyong buhay. I hope to see you soon standing on this podium. Once again, thank you very much for this wonderful opportunity.
Thank you so much, sir, for that.